Iba magmahal sa anak yun. As in, mahal na mahal niya yung anak namin, gano'n. Parang ano, kaya niyang gawin lahat para sa anak namin tsaka sa pamilya namin.
Sa aking asawa, sa 8 taon nating pagsasama, sa 8 taong tawanan, awayan, at iyakan, sa 8 taong nagpatatag sa ating dalawa, kasama ng ating napaka-behave na anak, finally, answer prayer.
Parang ano kasi si Bes eh, planned siya na mabuo kasi may PCOS ako. Kailangan ko lang siya, kailangan makabuo ng baby kasi may PCOS nga ako. Sakto na dumating naman siya. Salamat sa pagdating sa buhay ko sa tamang oras at panahon. Binigay ka ng Diyos sa panahon malapit na ako maniwala na wala totoong pag-ibig.
Kuya Marci, ano ang nararamdaman mo sa mga sumandaling ito?
Masaya po.
Bakit po kayo masaya?
Una-una po, ito po talaga yung pinagpipray ko.
Jen, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Marci na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Padre.
Marci, bukal ba sa iyong loob ang iyong pagparito upang makaisang dibdib si Jen na iyong pakamamahalin at paglilingkuran habang buhay?
Opo, Father.
And slowly but surely, you may now kiss your bride.
Ako talaga personally, ayoko ng wedding. Pero every year naman tinatanong niya ako eh. Parang every year, hindi, hindi, hindi. Parang hindi ako naniniwala na lahat ng nagwe-wedding tumatagal.
Pangako ko kay God na magpapakasal kami. Hindi ko na tutupad.
Kaya ngayon sabi ko, yung ipon natin, parang nilaan ko doon sa kasal namin. Hindi naman siya humindi.
Kasi parang every year, may nagkakasakit sa amin. Parang sabi namin, ay, need na namin ng blessing. Lalo na nitong year na to. Dalawa sila ng baby ko. Yung baby ko, muntik na siyang ma-opera ng appendicitis. Tapos si hubby, nagka, ano siya, Bell's palsy.
Dear Dad, Babe Marciano, ang gift na ito ay walang kinalaman kung malaki o maliit ang laman. Naisip ko lang na sana yung isang importante na tao sa buhay mo maging parte ng mahalagang event na ito ng buhay natin. Sana magustuhan mo kahit hindi mamahalin. Ngiti ka lang buong araw at sana maging reason ito ng ngiti mo.
To my wife, hope you wear this even in the simple and special day. I love you. Parang ako'y nabago niya. Kasi ano ko eh, hindi ako palasimba. May sarili kasi akong paniniwala na hindi lahat ng nagsisimba, mabuting tao. Parang siya laging nagbibigay ng way para makilala ko lagi si God. Parang lalo akong napapamahal kay God. Kasi parang every year, pinupush niya ako ng pinupush na kailangan si God ang center ng family natin, ganun.
My mind's a wrecking ball swinging in between doubts and fears and all the things that I can't see.
Sa buhay mag-asawa, sa habang panahon ng inyong pagsasama, makikita ninyo ang kakulangan ng isa't isa. At sana, Ate Jen, pag nakita mo yung kakulangan ni Kuya Marci, ano po, handa ka nariyan para magpuno sa kanyang kakulangan. At kapag nakita niyo yung kakulangan sa isa't isa at ibinigay niyo na ang lahat para mapuno, subalit nakita niyo kulang pa rin. Hayaan ninyo ang Diyos ang siyang magpuno sa mga kakulangan ninyo.
Hold on to you. You'll always be.
Jen, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Marci na narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Don't know how the days they go, blink of an eye.
Marci, sumasang-ayon ka ba na maging asawa si Jen? Nakalaan ka bang balikatin sa piling niya ang pananagutan ng buhay may asawa?
Opo, Padre.
Walls I built, you're a different kind of real. Of all that I
Salamat sa iyo dahil paulit-ulit mong pinapatunayan na ikaw ang aming haligi. Ikaw ang nagpapatibay sa ating pamilya.
Hold on to me, I hold on to you.
Alam ko, maikli pa lang ating pagsasama, ngunit marami na tayong napagdaan ng pagsubok na tahimik nating napagtagumpayan. Mga tampuhan na madalas, ang daling mo umiwas para di lumala.
And all I'll ever do, you'll always be one thing I can't lose.
Lagi mong tatandaan, Ma, lagi kitang pakikinggan, uunawain, at susuyuin. God give me the best woman. Mahal na mahal kita, Genevieve Oluya. Forever.
Sa mga pagkakataon na tayo hindi nagkakaunawaan, nagkakatampuhan, o nararamdaman natin na gusto natin sumuko, isipin mo na lang palagi, pipiliin kita.
Be one thing I can't lose.
Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin. Love, Jen.